Bilang isang Pilipino, iniikot ko ang bawat sulok ng bansa upang maipakita ang mga natatanging ganda at yaman ng ating kultura, kulinarya na ating maibibida, at makulay na tradisyong wala sa iba. Ito ay aking maliit na kontribusyon sa bansa upang kahit papaano ay makatulong na maipakilala ang kagandahan ng Pilipinas. Sa mahigit 5 taon kong bumabiyahe, hindi ko na mabilang ang mga taong nakilala ko sa daan. Hindi ko na rin mabilang kung ilang mga lugar na ang aking napuntahan. Pero ang alam ko, marami pa akong hindi naaabot. Mayroon nga tayong kasabihan, malayo pa, pero malayo na. Ang sa akin naman, marami pa, pero marami na. Hindi siguro mauubos ang mga mapupuntahang lugar sa ating bansa. Kaya ang goal, don't stop exploring. Mula sa Luzon, Visayas at sa Mindanao, may isang tanong na hindi matapos-tapos. Hindi maiwasan na may mga tao magtatanong sa akin, ligtas ba na pumunta sa Mindanao? Yan ang tanong na hindi ako mapapagod sagutin. Aaminin ko na isa rin ako sa mga taong nagtanong ng mga ganyang bagay noon. Hindi ko sila masisisi dahil ang gusto lang naman natin ay maging ligtas sa ating mga pupuntahan. Mula nang tumungtong ang mga paa ko sa katimugang bahagi ng Pilipinas,
Okay guys, so we're finally got here at Jolo, Sulu and ang saya ng ambience. I mean, I can feel the richness of the culture and I'm so excited to explore.
nawala na ang takot ko na tulad ng iniisip ng karamihan sa atin. Kaya naman sa tuwing pupunta ako sa bawat sulok ng Mindanao, panatag na ang aking isip dahil alam ko na ang totoong sitwasyon dito. Ang probinsya ng Maguindanao, isa lang sa mga lugar na pinakakinakatakutang puntahan. Mas nangingibabaw kasi ang mga negatibong balita tungkol dito. Pero hindi nabibigyan ng pansin ang ganda ng lugar at yaman ng kulturang meron sila. Bilang isang Pilipino, dito ko mas naramdaman ang dugong nananalaytay sa aking katawan. Ang mayamang kultura ng Mindanao na ngayoy buhay na buhay pa. Mas binuo ang pagkatao ko bilang isang ganap na Pilipino. Imbes na katakutan, mas naintindihan ko at nakita ko sa kanila ang kagustuhan na maipakilala ang bagong mukha. Hindi gulo, kundi kapayapaan at pagkakaisa ang ngayon nangingibabaw. Nakita ko ang kanilang kagustuhan na mas lalong pagyamanin pa ang kung anumang meron sa kanila. Ang mga sayaw na sumasalamin sa kanilang kultura, tradisyon, pamumuhay at kabuhayan. Ang bawat kumpas at saliw ng musika na gamit sa mga sayaw, ramdam ang pagmamahal sa kanilang ipinapakita.
Isa sa mga patuloy na pinagyayabong ang kanilang mga habi. Inaul o inawl ang tawag sa kanilang tradisyonal na tela. Gawang kamay at masusing atensyon sa detalye ang kailangan sa pagbuo nito. Nasa makabagong panahon man tayo ngayon, pero pilit na ipinagpapatuloy ang gawang tradisyonal. Patuloy nila itong ipinapasa sa makabagong henerasyon upang sa ganun, mapreserba ang orihinal na tela.
Ako si Bay Albaya Wampa, the founder of this organization of women, a livelihood for women.
Yes.
At ito sila, we started 2001, but then nag-boom kami 2003. Kasi kung ano yung sinimulan ko, ito nga, kasi nawawala, unti-unting nawawala ang aming tradition sa paghahabi ng amin pa naman quality, kaya nag-export na kami. O, may tumutulong sa amin ng mga agencies sa Manila na paunti-unti ine-export nila kasi yung kaya minimaintain namin sir yung quality.
Para madala sa ibang bansa.
Actually, 30 ng weavers namin kasi mayroon kami kalalakihan ng mga ano, yung nag-actual na weave dito. Though we train youth and then females na mga weavers din.
Para mas maituloy po yung nasimulan.
Oo, matuloy-tuloy pa talaga, oo. Hopefully, madagdagan pa ating mga weavers kasi dito gusto natin i-preserve ang ating kultura as Maguindanaon.
I-preserve talaga yan. Opo.
Because inawl is a Maguindanao textile. What we produce is Maguindanao textile. Though, ang isang inawl, depende sa shawl, pwede silang makagawa kung natapos na from, because that is the first process eh. Yan yung maproseso.
Apo.
Pag nakasalang na dyan, simple design, pwede siyang, kung magaling ang weaver, ang kakaya siya ng isang shawl. That is more than 2 meters for one day. Pero hindi naman 2 days.
One day.
Oh.
4 meters po?
Ah, kung 4 meters, no. 4 meters, you take just like this. Complicated yung kanya, design.
Yung complicated design.
Oh, matagal.
Gaano katagal po siya inabot?
3 to 1 week.
Wow.
3 years. The process is 3 days, pero actually 1 week siya. Oo. Ganyan katagal.
Then yung presyo niya, actually, mura na talaga yung presyo na let's say 1,500 pataas. Sobrang mura na niya kung ganun katagal siya ginagawa.
Oo. Yung sa 1,500 siya ngayon, yung kwan niya, yung depende kasi sa thread eh. Kasi yung mga ginagamit na thread at that time, kung magkakaroon ka ng 1,500 na price, that is cotton, cotton best.
Cotton.
Di,
Sa ngayon po is silk po ang ginagamit niya.
silk talaga kami, pure silk.
Mas matibay siya and mas maganda.
Yes. At mas authentic talaga, kitang-kita yung authenticity ng inawl. Thank you so much for coming here, and we would like to invite you for the Araw ng Cotabato.
Thank you, thank you po.
Of course, for the BARMM also.
Yan.
<laughs> We are also promoting BARMM.
That's on June po, no?
Yes, June is the Araw ng Cotabato. And then it's a very big event for us.
Thank you.
Thank you so much.
Ilang mga potensyal na destinasyon din ang aking narating. Mga lugar na tila ba ay naghihintay lang madiskubre at mas makilala pa.
Ayan, andito tayo ngayon sa Barangay Margas, Datu Odin, and as you can see naman, Totoo nga yung sabi-sabi na grabe, sobrang nagkukulay blue yung kanilang Blue Lagoon. And ayan, hindi daw talaga nila masukat kung gaano kalalim and wala pa talaga nakakalam kung gaano kalalim yung Blue Lagoon. But isa rin pala isipan kung bakit sobrang kulay blue niya and hindi nauubusan ng tubig. And even locals, hindi rin talaga ma-explain kung bakit ganito. Pero isa lang masabi ko, napakaganda ng Blue Lagoon and a must visit kapag nandito kayo sa Maguindanao.
Namangha ako sa kanilang pag-aalaga sa kung anumang yaman na mayroon sila.
Magandang hapon and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Muhammad Mang, presidente ng Cotabato Brassware Association po. Association po ito siya. Kami po nagsimula nung since 1970s pa. Matagal na po, nung ninuno pa namin, mga 1950s pa, nagsimula sila. So kami ang nagpatuloy sa itong paggawa nitong brassware. So, dito lang dito makikita sa may Kalanganan, Mother Cotabato City po.
Hindi man gaanong dinadayo ng mga turista, pero kanila pa rin ipinagmamalaki sa iba.
Ayan, pababa na kami ngayon sa Ranao Pilayan Falls. And from the jump-off point, sumakay kami ng 4x4. But actually, pwede mo lakarin kasi sobrang lapit lang. Siguro mga 5 to 10 minutes walk going to jump off. Yung really jump off pababa dun sa falls. Naku, kailangan pala dito eh malakas ang tuhod pag pupunta ka dito kasi yung pababa, hindi naman ganun kahirap kasi hagdanan na siya. Pero pag paakyat, for sure, medyo masakit sa tuhod. <laughs>
Sa mga pinuntahan kong lugar, hindi ko naramdaman ang takot o kaba. Bagkus, mas nangibabaw ang sabik na makilala ang mga tao dito. Hindi ko rin naramdaman ang diskriminasyon sa pagitan ng iba't ibang relihiyon. Itinuring nila ako ng patas at pinakisamahan bilang isang Pilipino. Mayroon man tayong pagkakaiba sa paniniwala, kinagisnan at pinanggalingan, sa huli, iisa lang ang ating pangarap na makamtan. Pagkakaisa, kapayapaan, at pagmamahal hindi lang sa ating bansa, pati na rin sa ating kapwa. This is Juan, and that's a story.